Ako po si MasterHanz Cua para sa HanZuerte sa Abante. Pag-usapan natin ang apat na hindi maswerteng sektor, direksyon o dapat nating iwasan sa year 2024, Year of the Wooden Dragon. Pag hindi maswerte, dapat iwasan gamitin ang area na to. Ang una sa hindi maswerte sa 2024 natin is the Southeast sector. Keep the Southeast sector quiet. Walang activity dahil Southeast sector, nandiyan nakaupo ang number 2, illness or sickness star. Kung kayo po'y buntis, kayo po'y may sakit, hindi magandang kalusugan, iwasan po na magstay sa southeast direction ng inyong bahay, ng inyong kwarto. Bawal din na iwasan din ang pagtulog na headboard ay nasa southeast dahil nasa southeast direction ang illness star. Makakatulong ang pag-display ng holo, hulu, or holy gourd or medicine Buddha, i-display yan sa southeast sector na mabibili sa tindahan ni MasterHanz Cua. Makakatulong din sa southeast sector ang paglagay, pag-display ng mga metal element. Metal element kasi itong southeast star na to ay earth element. Pwede niya ma-weaken o pahinain ang illness star number 2 na nakaupo sa southeast sector. Ang pangalawang sector na hindi maswerte sa 2024 is the south sector. Nasa south sector kasi nakaupo ang betrayal, ang theft, ang robbery, or mga cheating or scam. Pag-check natin ng compass natin at nakita natin ang ating main door ng bahay natin ay nasa south direction. Ang door ng opisina natin ay nasa south direction. Ito ay posibleng mag-enhance ng tinatawag nating scam sa negosyo, betrayal sa family o relasyon, pwedeng cheating, maloloko ka sa career, sa finance, or mga betrayal pa din pagdating sa pag-ibig or sa pamilya or sa relasyon. Makakatulong ang pag-display sa south direction ng pair of food dogs na mabibili sa tindahan ni MasterHanz Cua, mag-display ng rhino with elephant na mabibili sa tindahan ni MasterHanz Cua. Sa south direction, makakatulong ang pag-display ng piyaw or chilin na mabibili sa tindahan ni MasterHanz Cua to protect you from number 7 star, betrayal, cheating, loss, or scam. Iwasan din gamitin ang south direction para hindi natin ma-activate ang tinatawag nating number 7, betrayal or lost star. Makakatulong ang paglagay ng blue color na element. Water element kasi pwede niyang ma-weaken o pahinain ang betrayal or loss or cheating or mga scam star na nakaupo sa south direction.
Ang pangatlong direksyon na hindi maswerte or dapat iwasan natin gamitin o keep this area, bahay man yan o opisina this month of this year or 2024 is the gitna, center of our bahay, center of our opisina. Nandiyan kasi nakaupo ang number 3 quarrel star. Ayaw natin ng misunderstanding sa bahay man, sa katrabaho man, mga conflict, away sa magkakapatid, sa mag-asawa, or mga court case or litigation sa family man o sa negosyo. Keep the center area ng bahay, ng negosyo, ng tindahan po, quiet, wala munang activity. Makakatulong ang pag-display ng anti-quarrel na lucky charm na bibili sa tindahan ni MasterHanz Cua. Makakatulong also ang pag-display ng tinatawag nating General Quan Kong, pang-conflict, pang-protect din yan sa mga quarrel, misunderstanding, litigation para makaiwas tayo sa mga negative star. Bilhin po yung mga cures na yan, tindahan lamang ni MasterHanz Cua. Makakatulong ang pag-display ng red na color na element, na floor mat, or mga red color na mga kortina, or red color na mga mat sa bahay, sa tindahan o sa negosyo man, ilagay yan sa center, pang subdue to weaken the number 3 star, quarrel and misunderstanding and conflict. Ang pinaka hindi maswerteng sektor sa 2024, may tinatawag nating the 5 Yellow Misfortune Star. Ang 5 Yellow Misfortune Star, ang pinaka huwag gagalawin, ang pinaka iiwasan huwag maingay, ang pinaka iiwasan walang activity. Nakaupo yan sa west direction. West direction, makakatulong ang pag-display ng 5 element pagoda. Cure po yan sa 5 Yellow Misfortune Star. Si 5 Yellow Misfortune Star, siya po ang pinaka hindi maswerte. Siya ang star na magdadala ng problema sa career, sa negosyo, sa pera, sa pag-ibig, sa kalusugan, misfortune at mga kamalasan. Keep the west area quiet. Makatulong paglagay sa west area ng mga metal element para pahinain ang 5 Yellow Misfortune Star na earth element. Make sure po natin na bilhin ang mga lucky charm na kailangan nyo po dito lang po sa Lucky Charm Store ni MasterHanz Cua. Si MasterHanz Cua, ako po ay isang Feng Shui expert. Muli po ha, ang Feng Shui ay pandagdag swerte lamang. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte nyo po. Ang mga lucky charm, ang mga cures ay ingredients o sangkap o pang extra precaution, extra ingredients lang po para tayo po ay maproteksyonan sa mga misfortune, mga kamalasan o negative energy. Nasa inyong mga palad pa rin nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako po si MasterHanz Cua para sa HanZuerte sa Abante.